Alam mo, may sports sa Biblia, kapatid, pero sports na hindi harmful sports. Sa panahon ni Apostol Pablo, nagbigay pa nga siya ng halimbawa eh, sa dos singko ng ikalawang Timoteo.
At kung ang sino man ay makikipaglaban naman sa mga laro, ay hindi pinuputungan maliban na kung makipaglabang matuwid.
Sino man ika makikipaglaban sa mga laro, hindi siya pinuputungan. He is not crowned o binibigyan ng karangalan, maliban na kung makipaglaban siyang matuwid. So, yung tinutukoy niya dyan, mga laro, mga sports, mga laro, sports ang tawag doon, ano? Ngayon, ang sports natin sa ating panahon, sa ating henerasyon, para na rin tayong sports ng mga gladiator sa Roman Empire nung araw. Para mapasaya lang ang mga Romano, nagpatayo si Cesar Tiberius ng Coliseum. Mga fifty thousand tao nagkakatipon. Patapos eh, ang ginagawa ng mga Romano, nag-aaway dun sa loob ng arena. Ang nangyayari, patayan sila ron, yung mga gladiators. Eh, hindi na maka-Diyos yun eh. Hindi na rin makatao yun. Just to entertain people, you are going to kill a fellow human being, yung mga gladiators. Napakasasamang tao niyang mga Romano na yan nung araw, na mula sa emperador hanggang doon sa mga mamamayan, tawanan pa pag may napapatay ng mga tao. Eh ako, hindi ako conforme ron. Ang budhi ko laban doon eh. Pero siguro, pwede ko manood kagaya nung sports nung aking mga apo, naglalaro ng basketball. Yung isang apo ko nga, champion sa tennis dito eh. Yung apo ko, limang taon eh, nag-champion sa tennis eh. Six years old siya, nag-champion siya sa soccer. Eh yun, mga sport na wala namang nasasaktan kung hindi lang sasadyain, ano? Yun ang mga sports na maaari sigurong matawag na kagaya nung nasa Biblia. Ang katunayan, may isa pang talata na sinabi si Pablo tungkol dyan sa nuwebe twenty-four naman ng unang Korinto.
Hindi baga ninyo nalalaman na ang mga nagsisitakbo sa takbuhan ay tumatakbong lahat, ngunit iisa lamang ang tumatanggap ng gantimpala? Magsitakbo kayo ng gayon upang magsipagtamo kayo.
twenty-five.
At ang bawat tao na nakikipaglaban sa mga palaruan ay mapagpigil sa lahat ng mga bagay. Ginagawa nga nila ito upang magsipagtamo ng isang putong na may pagkasira, ngunit tayo'y niyaong walang pagkasira.
Sinasabi ni Pablo yung natural world eh. Sabi niya, doon sa twenty-four, Di ba ninyo nalalaman na ang nagsisitakbo sa takbuhan, tumatakbong lahat sila? Pero isa lang ang tumatanggap ng gantimpala. Isa lang ang winner, yung mauuna sa finish line. O isa sa mga sport nung araw, yung pagtakbo. Tumatakbo sila ganon, nagpipigil sila, sabi, ang bawat tao na nakikipaglaban sa mga palaruan, mapagpigil sa lahat ng bagay. Minsan, hindi kumakain masyado para wag masyadong tumaba. Minsan, nagdidisiplina sa sarili, hindi nagpupuyat, bago lumaban, hindi nagsisigarilyo, hindi gumagawa ng mga against the health of a person. Para sila magtamo ng putong na may pagkasira, ng honor na lumilipas. Pero tayo, ikang mga Kristiyano, nagpipigil tayo para tayo magtamo noong putong na walang pagkasira. Kaya kung Biblia pag-uusapan, may sports din. Kaya lang itong mga sports na ito ngayon, eh, ginawa ng venue ng sugal, pati basketball ngayon, nagpupustahan. Sa boxing, pupusta ron. Ginawa na nilang sugal yung mga sports ngayon. Ngayon, kahit na gawin nilang sugal, kung hindi naman masamang sports, eh di okay lang doon sa mga naglalaro ng basketball. Eh, yung mga nagsusugal, talagang kahit ano gawin mo. Pati nga yung gagamba, pinagsusugalan ng mga yun eh. Manok, pinagsusugalan. Kung sino unang lumuwa ang bitukang manok, talo. Yung sabong. Ewan ko, ano, ako hindi kasi ako mahilig dyan sa ganyan. Sabong, talagang patayan ng manok. <laughs> Yun namang sports ng Spain, yun namang isang torero, pahabol sa toro. Nako, meron ngang napupuruhan sa bituka eh. Yung mga ganong sport, parang para sa akin hindi na yun maganda kasi it may mean the life of a person. Meron talagang sport, kagaya niyong tinatawag na sport ni Sakuraba. Talagang balian yata ng buto yun eh. Naku po, eh, mahirap yun. Kapatid, hindi ka naman mamamatay kung hindi ka manonood niyan. Ano? Manood ka na lang sa Bible exposition, baka maligtas ka pa.